Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow.
Kahit na muna yung mabuhusan natin bago tayo umuwi. Para yung mga gamit dun sa labas, pwede natin ilipat dito.
We met where the stars take their flight.
Taas natin yung flooring.
Every moment with you feels just right.
Dito may ice ceiling. Yun o.
Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I,
Yan. Sinigang na baboy.
wild and free.
Kumpiyansa kayo.
Ah, sarap.
Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more.
J B Serrano. Good morning mga boss.
Pabila.
Ah, kunin natin yung pintura. In order natin. Kay J B Serrano Paint Center. Pintura. Pintura, boss. Ayan. May pangalan. Kuya Mac. Ayan. Yan mga boss, okay na. Kompleto na yung ano, pintura natin. Tapos doon naman sa hardware. Sa hardware tayo yan. Doon oh, sa kabila. Kulangan tayo ng si Parlin at saka real bar.
Wala ka, Jimmy?
Dito lang sa kabila yung hardware nila. Kay J B Serrano. Ayan oh. Pasok natin. Yan yung in-order natin. Binili natin two by three tapos yung real bar na nine millimeter. Dito sa J B Serrano mga boss. Ayan, good morning, good morning. Maaga po tayo. Ay, mga tropa natin ito, yung tatlo. Walang service.
Ito lang, boss. Ito lang.
Hindi, meron pa.
Meron pa.
Meron pa mga boss. Tapos yung pintura yan. Para makompleto na. Dito sa J B Serrano.
Ano yan? fifteen. fifteen. Bossing. Ito isa. Sa flooring po yan sa San Gabriel Project. Yung kay Nanay Lita. Tapos ito, nagkulang tayo ng isang C-Parlins. Para kay Nanay Mosa na kabady.
Oo.
Okay, tayo natin para diretso na. So yan mga boss.
Bandera ba di?
Diretso na po tayo sa ano, sa San Gabriel Project. Kasama natin yung tatlo. Ah, good morning, good morning. So yan mga boss, nandito na tayo sa San Gabriel Project. Ay, good morning, good morning ulit. Yan, kape po tayo. Maraming maraming salamat kay Madam Dina sa libreng kape sa umaga dito sa San Gabriel Project mga boss. Shout out sa mga viewers natin mga boss. Ah, yan. Start na yung pagtatrabaho. Yan po, update po tayo ngayon dito sa ating ano project. Ay, uh, sa Dream House ni Nanay Mosa. Ayan, yung pinaka-kitchen niya. Dirty kitchen, no, service area. Ito, naka-framing na. Dito yung kanyang ano, lababo. Tapos, ito yung dating upuan na tinanggal natin. Bina binalik natin, nilipat lang po natin yung uh, kitchen at saka ito. Binaligtad, mga boss. Dati rin po ano yan, mga pyesa nung ating ano, bubong. Pwede pa. At tapos pipinturan po natin yan. Primer at saka yung Q D E. Yung ating framing. Dito. Ayan, framing na rin yung ano natin, yung ceiling. Tapos plastering. Dito na lang ang di pa natapos na plastering. Ito yung itong isang kwarto dito. Tapos yan. Ito naman ang ceiling. Pakikisamin natin. Di pa pumasok si Master George. Tinapos muna po yung sa project natin sa San Nicolas. Baka po sa Monday, pwede na silang mag-framing dito ng ano, kisame. Ito yung yero natin sa ano, dun sa dirty kitchen. Lalagay natin. Lakas ng ulan kagabi.
Ayan mga boss. Wheelbar na po yung nilalagay natin dito para ma-flooringan na. Ayan, napatag na natin. Ah, nag, nagabang tayo ng, ano, ng P V C dos. Ayan, nag, para po sa kanyang floor drain dito sa C R. Para po diretso siya dun sa, ano, sa drainage dun sa labas, yung tubig pag naliligo. Tapos to, popormahin natin, gagawin natin siyang Poso Negro, yung ilalim. Total, hindi pa naman pupunuin sa ilalim yan eh. Gawin natin Poso Negro para yung ano, yung water closet niya madaling ano, madaling i-flush. Madaling bumaba yung ano, yung tubig. Kaya to, yung sa water, uh, sa floor drain, dito natin dadaan dun sa drainage doon sa labas. Tapos meron tayong ano, singawan doon, no? Yun, nakabang na rin para dito sa Poso Negro. Mas mataas po to kaysa sa kalsada yung ano natin, yung flooring natin. Yan, alos, alos abot, abot ko na yung ano, yung kisame. Flooring tapos tiles, tatiles po natin yan. Di natin pwedeng ano, di natin pwedeng itaas pa. Kasi pinalilipat ni Mami Lita yung ano, yung pinto dito daw. Kaya eksakto lang tayo dito. Eksakto lang. Yan, nagpe-prepare na si Ar Arnel ng ano, ng pwesto para sa flooring. Mamaya po-flooringan natin dito. Ito. Yung dito naman sa likod, kay Nanay Mosa naman. Yan, piniprepare na ni Buddy yung ano, yung gutter. Yan, may sinepa na yung dito. Tapos yun na lang doon. Dati po yan, dating ano. Tapos pipintura na lang natin sa loob yan ng epoxy primer.
Ito pala si ano, si Kuya Bongo, Bongo.
Ay, ito na po.
Ayan, pintor. <laughs>
Tira lang po mga gutter pa.
Pinap pinapipintura ko yung mga sinepa para paglagay ng gutter, nakapintura na. Ayan, pinaplastering ko yung sa ano, sa taas para maganda yung mga ano, yung mga insekto, hindi sila mag ano, hindi mag-i-stay dyan. Kung kung hindi nakaplastering yan, halos pagbabayan ng mga insekto. Kailangan nakaplastering kahit na yung ano lang, kuskus pahid lang, mga boss. Tapos ito naman dito.
Tahimik.
Yan, kain na tayo mga boss, ha? Libreng tanghalian. Ah, Kabali, ano muna natin?
Ah, uh, kuwan lang. Tiyaga lang tayo ng sinigang.
Sinigang na baboy mga boss. Ayan na. Ayun, libre naman po tayo. Tapos yung mahina.
Walang, walang kilo eh,
Ayan na sila.
Mahirap na kain eh.
sinigang lang.
Pinapalamig ko sa electric pan.
Oh, ganda ng tabi ni ano, ni uh, Arnel, Arnel Pineda. <laughs>
Alam? Tawag mo yun?
Ay, sinigang.
Bongo, ay bongo tuloy.
Sinigang na baboy, luto ni
Yung mga kaya
Ha?
Madam Madam Dina.
Patis, patis.
Kanino?
Hmm.
Right, right.
Masarap. Tapos si Apolita yan, no? Dito siya kumakain, no? Nagkikain po kami, Apolita, na, uh, Mamelita. <laughs> Maraming maraming salamat sa libreng tanghalian sa mga anak ni Nanay Mosa.
Hindi ako ng pwesto eh.
Ayan. Wala si Bartolome, tsaka si Master nandun sa ibang project mga boss.
Yun, with, with patis. Di. Tadi, kaya
Diba kaya sabi na magpangala.
saka with is
Gusto niya ng kalamansi?
Ayan, may kalamansi pa si Kabady ha.
Oo.
Saan ba galing yan, Kabady?
Doon sa tanim namin sa taas.
<laughs>
Sa tiris.
Ayan. Ay, sarap tayo. Sarap ng ulam natin.
Wala na. Nakapagtanim ka pala rito, hindi namin alam.
Ayan.
Layo ng bahay mo, may tanim ka dyan.
Sinigang na baboy.
Hindi sinabi, hindi namin malalaman.
Kumpia. Kumpiyansa kayo.
Ah, sarap.
Puta,
Sarap ang luto ni ano ni
Sabi ko, ito.
Ikaw boss, kalamansi.
Madam Dina.
Ayaw mo?
Sa minute di wala dito.
Ito na, ito na ano, ano, ano sa akin, no?
Oo, oo, oo.
Pati si tsaka sili mga boss, oh.
Wala man ako si, wala man ako sa eh.
Sarap.
Eh?
Ang ginagawa sa singan.
Di, sa kuwan. Sa sasawan. Ba bulalo style to eh.
Uy, taba-taba.
Magalgal.
Gumaganggal ah. <laughs> Ay. Ayan ah.
Sulta.
Buddy, kumagalgal.
Buddy, pagkatapos magdala ka ng pato, ah.
Mm.
Luluto natin ng ano.
Kailan, te, sa pista?
Mm.
Kala ko may alaga kang pato.
Wala na, dalawa na lang. Naka-ready na ngayong sunod na linggo yun.
Birthday mo. Birthday mo, buddy. Di ba birthday? Trenta. Trenta. Ayun isa.
Alin?
Oh.
Weteng?
Medyo no kurento daw.
<laughs> Weteng.
Waiting boss. Wala pa yung tama.
Kala ko yung pinag-uusapan nito, weteng lang pala.
Wala pa yung tama ko eh.
Ayan.
Tama ko di pa binibigay.
Prepare na yung pagbubuhos natin. Flooring. Ayan, nakalagay na yung ano, yung mga rail bar, tapos may tanse. Saka nalagyan ng gaba. Opo. Tapos to sa sara to. Itong dating pinto. Kaya kahit na muna yung mabuhusan natin bago tayo umuwi. Para yung mga gamit dun sa labas, pwede natin ilipat dito. Tsaka yung ito, pwede na rin ano, tambakan. Pag nalipat na yung mga gamit natin dito. Ang ganda ng bahay, oh. Lumulubog lang. Kailangan, kailangan, kailangan itaas natin yung flooring. Dito may eye ceiling. Ayan, oh. Ah, Pasko pa. Pasko pa kay Manolita, oh. Mayroon pang mga garland. Ayan. Dami na tayo nabuhusan. Kahit hanggang dito lang mga boss, oh. Para yung mga gamit natin sa labas, pwede ipasok. Bago tayo mag-tiles. Tatiles po na din natin yan.
Ang Marcelo, di namin kaya kaya dutong na itong medyo por, uno por dos. Ano, stopper. Dito naman, pina pa-primer ko muna yung mga ano, mga C-parlins. Tapos ah uh, pinaka last coating natin yung Q D E, Q D E enamel na black. Bago tayo maglatag ng yero. Primer muna. Mas matibay yon. Di, di kaagad kakalawangin. Lalo na nasa tabi tayo ng ano, ng tubig.
Tabing dagat.
Tabing dagat, tapos yung yero ito. Pinano ko rin ng ano, ng roof guard.
Ang inyong squad leader, ang inyong Besh Bell, ang inyong Countess, si Mama Bell po.
Yung sa ilalim po yan.
two thirty-one right now, nakalahati natin ang ating bilangan.
Yung sa ilalim po ng yero yan. Inano ko ng ano, roof, roof guard.
So five down, five more to go.
Para hindi rin ma
Nasa top five zone na tayo ng ating bilangan.
makalawa, uh, malag, makalawang yung ano, yung sa ilalim.
Narinig mo na ba kanta?
Malagyan ng kalawang.
Number ten to number six, kung wala pa, aba baka nasa top five.
Para protection sa kalawang po itong ano, pintura.
Ang isa lang masasabi natin uh, this week, kabarangay, ay uh,
Yan, si Bongo nasa taas, pintor na.
Ah, ano ba agad? Oo, oh, liwanag din oh. Oo, magbulos ka ng ano rito, yaw.
Ayan, may merienda na naman tayo. Ay mga boss, oh. Ah, uh, fish ball, ano?
Yam. Ah,
At saka kikiam. Chicken balls, chicken balls po ata.
chicken ball, chicken ball.
Ah, tapos meron suka.
Ay, meron pa ako, Chinese bowl.
Tsaka meron tayong ano, pineapple juice. Ayan ah.
Kay Buddy Silya, kay Buddy.
Oh. Ano yan, buddy? Puro merienda na lang ah. Tsaka pagkain ah. <laughs> Uh, tataba.
Taba tayo eh.
Tataba yung mga tropa natin.
Mataba tayo.
Kung ako may mag-apply sa'yo, boss, tanggap ka agad. Tapos ganito eh, kayo no, oh.
Kainan. <laughs>
Trabaho lang hinanap mo, wala naman, wala ka naman sinasabi magsweldo, may sweldo ah. Kain, libre naman eh. <laughs>
Kanina, anong ulam natin?
Ayan, ayan.
Sinigang na baboy ah.
Putok batok.
Mm.
Bago.
Ganyan ganyan.
Suka, suka.
Takal-takal yun. Chukyam. Tama-tama sa emperador ah. Emperador.
Pero to.
Oo, oo. Tama, di ba maubos yan?
Ay, kunin mo itong ano, Gin, yung, yung ano, yung...
Ayun o, Turko.
Mm, mm. Ito, tagay mo ah. Ano to?
Turko.
<laughs> Turko.
Captain Turko.
Mm. Ay, napakasarap na merienda mga boss.
Silo, maganda. Maghanda ka na ng silo. Plastic.
Nanay Mosa, maraming maraming salamat.
May sako yan eh. Sako
Tsaka kay Madam Dina, yung Master Chef.
Sako mo yan. <laughs>
Tsaka yung mga anak ni Nanay Mosa pala. Maraming maraming salamat sa pinalibre niyong merienda at saka, at saka tanghalian sa mga tropa natin. Mm. Baka, uh, next day mga boss, pwede na tayo maglatag ng yero. Kahit na ilan lang, para makasalilong tayo doon. Makasilong yung mga tropa natin. Itong bubong tapos na yan. Ayan o. Gray. Bago po yan, yung, yung yerong nilagay natin. Pagka may yero na doon natin ipapainal lahat ng ano pagpipintura sa mga sa mga C-parlins. Para presko yung mga pintura natin. Yung munang taas ng mga pakuan ng yero ang pininal na pintura natin. Yung dito sa ilalim, muli na po. Ayan. Yung mga boss, yung update natin dito sa San Gabriel Project, yung dalawang project natin, yung kay Ma'am Milita tsaka kay Nanay Mosa. Sabay na po, sabayan na po yung trabaho natin.
Puno na pinutol ko dun eh.
Ayan, naglilinis na sila.
Sampu puno Di ba maubos? Baka
Linis-linis.
pag alis nila sa bahay na yan, wala, marami pang panggatong doon.
Alin? <laughs>
Panggatong na ba?
Hindi na itong galing yan.
Tulog ka na ko din ng bitbit eh.
Ito, plastering. Okay na. Pwede na silang mag-ano dito. Mag-framing. Mag magkisame. Ay, nagbabangka, mga boss. Nang, nangingisda po yan, oh.
Ayan mga boss, wala na yung mga tropa natin. Ayan yung nagawa natin dito sa San Gabriel Project, yung update natin. Eto. Next day, pwede nang mabubong dito. Ayan, para tayong nasa tabing dagat mga boss. Oh. Ganda ng lugar dito ni Nanay Mosa. Pag natapos to, maganda. Presko. So yan, hanggang dito lang po yung vlog natin mga boss. Uh, maraming maraming salamat po. Kita-kita lang po tayo sa next video mga boss. Okay? God bless po.